Doble kalbaryo ang pinagdadaanan ng isang lalaki sa Lanao del Norte. Tinutukso raw siya dahil di normal ang paglaki ng kanyang paa, binti at hita. Hirap rin daw siyang kumilos sa kanyang kondisyon. Para bigyan ng mukha ang Balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Lumaki ng hindi normal ang mga paa, binti at hita ng isang lalaki sa Lanao del Norte. Dahil sa kanyang sitwasyon, maraming bagay daw ang nabago sa kanyang buhay.
Siya si Kuya Roland, 32 anyos, tubong Karumatan, Lanao del Norte. Sa unang tingin, aakalain mong normal at walang kakaiba sa kanya. Pero ganito ang kalagayan ni Kuya Roland. 16 anyos pa lang siya nang lumaki ang kanyang paa, binti at hita.
No, nagtanim po ako ng corn, tapos pagkagabi bigla po akong nilalagnat po ako, then paggising ko pagka umaga, namamaga yung walang paa ko, tapos parang mapula na pula, tapos ang laki na.
Noong 2019, nagpa-check up si Roland. Ayon sa kanyang doktor, siya ay mayroong lymphatic filariasis o mas kilala bilang elephantiasis. Ito ay isang impeksyon na dulot ng isang bulate na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat ng isang uri ng lamok na nakatira sa mga puno ng abaka, gabi at saging.
Sa ngayon, hirap na po akong maglalakad kasi yung 2 minuto lang po ako maglalakad. Sobrang hindi na po ako hindi na po halos makahinga.
Tumigil si Roland sa pag-aaral noon dahil nagiging tampulan siya ng tukso. Ngayon naman nahihirapan siyang makahanap ng trabaho dahil sa kanyang sitwasyon. Bilang panganay, kailangan daw niyang sumuporta sa magulang at sa kapatid na pinag-aaral niya.
Yung kalagayan ko kasi ngayon, lumaki yung paa ko, tapos hirap na po akong maglalakad, hirap na po akong magtrabaho sa aking hanap buhay ko ngayon. Nanghihingi po ako ng tulong sa inyong lahat, no, sa gustong tumulong sa akin.
Sa mga nais tumulong kay Kuya Roland, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye sa inyong screen.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.